Ayaw magpakuha yata. Kamayin mo na. Kamayin mo na. Kamayin mo na. <laughs> Tinulungan na po. Na, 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 na. <laughs>
Ayan, dito na kami ngayon sa company ni bro. At yun, five minutes pa lang. Nandito na kami. eight pa lang. Nandiyan yung mga kasamahan namin, nag-iintay rin. Ayan. Yan, first time ko maranasan to na February fourteen kung ano yung pag-celebrate dito ng ano nila. Parang padasal daw to sa company. Yan, ganito pala yung paniniwala nila na yung mga sticker na luma, ano siya, papalitan. Yung mga lucky charms, bagong sticker yung papalit.
Noong una, kala ko ang sticker na ito ay walang kabuluhan, pero marami pala itong kahulugan. Happiness, good health, peace, ang greetings daw ng New Year para sa atin. Iba man sila ng relihiyon at paniniwala, pero hindi maitatago na gusto rin nila na tayo ay managana at mapagpala. Matapos nga namin kabitan ng mga bagong sticker, ito naman ang sumunod naming ginawa. Bawat machine ay nilagyan namin ng papel na tulad nito at pagkatapos nito, nilagyan namin ng parang insinso. Pagkasindi nga namin ng kandila o parang insinso, binuhay namin lahat ng makina para patakbuhin ito.
Parang paniniwala nila pampa ano to, swerte sa maraming blessings na order na darating. Lahat ng machine yan binuhay saka sinindihan.
Sa dami ng kanilang paniniwala, baka hindi kayo maniwala. Biruin mo yung nakakwentuhan kong Taiwanese, sabi nila, bawal daw maligo pag Chinese New Year o bawal basain ang buhok. At isa pa, bawal ding magbanggit ng mga bad words tulad ng kamatayan, paghihirap, at anumang mga negative. Kapag Chinese New Year, huwag daw magpaiyak ng bata, huwag gumamit ng matutulis na bagay, at higit sa lahat, ito ang maraming masisiyahan. Huwag magbayad ng utang kapag Chinese New Year.
What?
O di ba, ang galing, para malimutan. Sabi nga pala ng kaibigan ko Taiwanese, pampaalis daw ito ng masamang espiritu at pampaalis daw ng mga taong sakit sa ulo tulad ng mga manloloko.
Hello, friend.
February fourteen ngayon, araw ng mga puso. Buti na lang, naranasan namin bro ang putukan.
Oh my god.
Taas ang kamay ng mga genius dyan. Pagkatapos nga ng putukan, nakapila na rin kami kasi may pila rito na bigayan daw ng candy. Dahil babae nagbibigay sa kakulitan ni Kolokoy, sabi niya siya daw ang dudukot. Sabi naman babae, siya na lang daw magbibigay, baka daw iba ang kanyang madukot.
What?
Ah, si Lupan. Thank you, Lupan. Ayan, nakatanggap tayo ng ano kay Lupan. Ayan, kay Lupan. Thank you. <laughs> Kaya na tayo sa motor ngayon, pauwi na. So, nagpaalam tayo kay Lupan at mamaya alas dose pa pabalik tayo. May kainan sa restaurant five star. Tara. Nakarating na kami ni Bro dito sa ano, sa accommodation namin at dami kong dalang candy. Uh, bigay na candy oh. Yung mga dried na Dry na clams, saka ano, matatamis. Pinakamaganda dito, nakita ko yung traditional nila, yung paniniwala nila, yung mga kanilang pinapaniwalaan sa relihiyon nila. At yun, siyempre, yung angpaw, nagbigay sila sa atin. At nag-invite pa mamaya, nakakain daw sa labas, alas dose. So ngayon, magluluto lang ako ng, kami, magluluto lang kami bro ng ano, simpleng ulam kasi mamaya mapapalabang kami sa kainan mamaya. At ngayon alas diyes at mamayang alas dose aalis kami, mga eleven thirty. Kakain kami kasama ang mga employer ulit. Yan, ito pala yung ungpaw. Ungpaw. Yan, ito na yung aming dala ni bro. Marami din pala si bro na dalang kaindi, oh. <laughs> Mga ano to, dry clams. Yan.
Scallops, no?
Scallop pala. Yan. No, angpaw na naman. Bago pumasok sa trabaho, angpaw, tapos nakalagay Happy New Year. So ayan oh. Ayan oh. Tapos ito almond siya. Tapos scallop. Tikman natin. Ay, yung itsura niya, scallop oh. Dry. Tikman natin. Valentine's Day. Kain ng scallop. Parating namin dito sa ano, sa spot dito sa restaurant na to. Yung kinainan nung bago pa ako. Taas ng bundok to. Nandun na ibang namin kasamahan.
Medyo malayo nga pala ang restaurant ito at nasa taas siya ng bundok. Pero napakaraming dumarayo rito sapagkat siguro yung lugar namin ay nasa probinsya kami ng Taiwan. Pagpasok nga namin, sabaw ng labuyo ang aming nabungaran.
At may kasama si Pambansang Kolokoy na chicks. Uh, dito sa kabila sinalupan.
Sa sobrang bait nga ng employer namin, sabi sa amin, pwede daw naming isama ang jowa namin. Sabi namin, jowa wala, only tilapia. Tawa siya.
I'm here.
Pagkatapos nga naming humigop ng sabaw, sunod-sunod na pagkain ang dumating sa amin.
Sabaw naman.
Scallops na naman.
Wala. Tikman natin.
Yun pa oh.
Lasang
Sarap to, tapos to.
lasang ano, yung kinakain ng kalabaw.
<laughs> Yan. Malaglag. Sa akin nalaglag eh.
Ito natin para mawala to.
<laughs> Tinusok na.
Sarap.
Tapos may hipon.
Kasama na. Pero ano siya, hindi siya ilaw.
Ayaw nila eh. Kainin natin. Bawal dito mahiyain. Hmm.
Ayan, may dumating na naman sa ating ano, pagkain. Hindi ko alam kung ano to.
Tikman mo.
Parang lechon. Tikman natin.
Let's go. <laughs>
Parang lechon to eh.
Uh, ano, litson.
Parang binayo na kamote na ano, gabi.
Ano, gabi.
Ito, alam ko na to, hotdog to.
Mm, yan. Hotdog.
Kaiba ng hotdog, masarap.
Yan, mga salo-salo ng empleyado ng aming employer. Yun, ando ang employer namin.
Sulit. Dami pagkain dito, eh. Mayat maya dating. Dami ng tao ngayon, no. Bata niya yun, hipo naman babanatan namin. Yung the best naman titikman natin.
Ayaw magpakuha yata. Kamayin mo na. Kamayin mo na. Kamayin mo na. <laughs> Tinulungan na po. Na, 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 na. <laughs> Oh, ya, tinulungan na po ni... Eh.
Hirapan tayo kasi hindi tayo expert mag-chopstick.
<laughs> Yan. Kuha mo din ako, bro. Yan, meron pa. May parating pa. Kinamay na. <laughs> Yan. Yan, o. Scallops na naman. Kuha ka na scallops. Ipisan mo na.
Picture mo tayo
Ha. Camera, camera. Chik. Payaw. Ah. So, <laughs>
Yan, araw ng mga puso, kaya scallop yung bumanat sa atin.
yun.
Lapu-lapu. Tulo yan. Sabi ko sa iyo eh.
Ayun na.
Sabi ko sa iyo, tulo yan eh.
Makalipas nga ang kulang-kulang tatlong oras, tahimik na ang lahat. Iiling-iling pa ang lahat. Ang dahilan nito, lumapit pala si Lupanya. Nagtanong kung gusto pa ng hot pot. Binigyan nga pala kami nito, ang pinakamahal na tomato. Familiar kayo dito sapagkat nakita ninyo ito sa aming mga video. Nagtayuan na nga ang lahat at uuwi na daw kami.
Bye-bye. Thank you. Basta tayo. Sa labas na. Ayan, busog na tayo. Ayan, napakagandang experience ng Valentine's Day ngayon kasi malayo sa family pero naging kasama namin sa date ngayon mga katrabaho namin tapos employer. Tapos nabusog tayo, tapos may regalo pa. At tuwan to sawa talaga, ang daming inihain sa amin. Dito lang yan sa restaurant na to. Ano, mayayaman yung pumunta rito mga may-ari ng company, factory. At salamat sa employer namin talaga at napaka mapagbigay nila. So pauwi na kami, inantay ko lang si bro. Bye. Mga kasama namin. Uwi na kami.
Bye-bye, sisi.
Ito. Mm. <laughs> Nailaliman kami dito. Kaso ang kasya naman dito.
Kaya.
Yeah.
Kaya.
Mm.
Pauwi lang natin galing sa restaurant at busog na busog. Magkakaiba man tayo ng pananampalataya, ang mahalaga may isang Diyos, andyan siya na gusto lahat tayo maging masaya. Maraming salamat po sa inyong suporta. Dito ko na lang po tapusin ang video na ito. Maraming salamat po. God bless po.